Ito mga idol oh, si Boy Tigas. Hinahamon niya si Casimero mga idol. Ito yung mga idol oh, Boy Tigas. Hinahamon niya si Casimero. Tingnan natin mga idol kung anong sasabihin niya kay Casimero. Tingnan nyo mga idol, tingnan nyo. Ayun oh.
Minamalit mo yung mga amateurista eh. May malaking respeto ko sa iyo pero sinabi mo, lagi ka nagko-comment sa akin. Sinasagot ko lang yung comment mo. Eh siyempre, ayaw ko naman sabihin mo na chap-chapin mo ako sa kaliwa mo. Pero ngayon, partidahan tayo. 40 kasuntok tanggapin ko, sa akin 25 lang sa'yo. Sa katawan lang, wag lang sa ulo, body shot lang kung matibay ka. O, subukan ko. Huwag masyadong malitin yung mga amateurista, gagawin mong punching bag. Sumasagot lang ako sa comment mo. Kaya ngayon, pagbalik mo, maghanda ka. Maghanda rin ako sa'yo. Maghanda ka rin sa akin kasi ito. Oh. Okay, ito. Pinuntahan ko na dito sa ano, sa Tagaytay yung ano, yung susuntok sa akin ha. Okay. So, sumuntok ka. Go.
Ang tibay talaga mga idol.
D.
Tibay.
D. D, suntok. D. D.
Yan si Boy Tigas mga idol. Yung sumuntok mga idol, utol ko yan mga idol.
D. D.
Malaking katawan niya.
D.
Pero yun oh, kinakaya lang niya tanggapin yung mga suntok.
Sige pa. D. Dire, dire, suntok dire.
Tibay talaga oh. Tibay.